Oh, ramdam niya ang malamig na pakikitungo sa kanya ng mga tao. May kasama pa siyang bodyguard, si Pambansang Agaton. O ito, mga senador ito ha. Ito, meron dito isa incumbent na, dalawa dito ay dating senador. Rally ng alyansa ito, oh. Parang ibinaba nila yung level nila. Yung isang senador na si Tol, pa-text-text lang, habang hinihintay yung mga kasama nila. Yung sa gitna, nakasombrero, si Manny Pacquiao yan. Siyempre, yung nakaputi, si Ping yan. Siyempre, naintindihan natin yan kung bakit ayaw nilang kumalas sa administrasyon ni Marcos. Hindi dahil sa meron machineries, baka kumalas sila, baka biglang mabuhay ang kanilang mga kaso. May mga area sa survey, ang Presidente Marcos ay mga negative na yung survey niya, yung ratings niya. Pero hindi pa rin sila kumakalas. Ang presidente natin ngayon, wala nang focus sa ekonomiya. Focus siya manalo ang kanyang mga senador. Itong rally sa alyansa ito, pero ang sigaw ng mga tao, Duterte, Duterte sa may Cuneta Astrodome, Pasay City.
Nakasaban. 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 Nakasaban.